Pinamamadali ni Senador Christopher Bong Go sa Department of Health at sa Department of Budget and Management ang pamamahagi ng COVID-19 allowances sa mga healthcare workers. Iginiit ni Senator Go na makatwiran lamang na matanggap na ng healthcare workers ang kanilang mga allowances at benepisyo na alinsunod sa batas dahil sa kanilang pagsasakripisyo. Ayon nga sa senador, may nailaan ng 19.962 billion peso para sa public health emergency benefits at allowances para sa healthcare and non-healthcare workers sa 2023 national budget. Ipinunto pa ni Go na may 52.962 billion pesos ang program fund na maaring gamitin ng gobyerno at ibayad sa ating mga healthcare workers. Dagdag pa ng mambabatas, dapat na tiyakin na sakaling bawiin na idineklarang state of public health emergency dahil sa COVID-19, ibibigay pa rin sa healthcare workers ang kanilang allowances dahil napaglaanan na ito ng pondo. Nauna nang nabanggit ni Health Secretary Ted Herbosa na may posibilidad na bawiin na ni Pangulong Marcos ang deklarasyon ni dating Pangulong Duterte noong Marso 2020 ang state of public health emergency at nangangahulugan na mapuputol na ang pagbibigay ng allowances sa healthcare workers. Samantala, nagpahayag din ng kanyang agam-agam si Go sa pagbawi sa deklarasyon sa kabila na nananatili pa rin ang banta ng COVID-19. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.